O tapos, crossing tikain.
Sa real page niya, no?
Suwada ka masa kay may L B C.
Ay, salamat. Alam niyo po ba na medyo pareho po tayo ng pangalan? Yung sa'yo po, Rosmar. Yung sa akin, Rikmar.
Mm.
Talaga ba? May talent ka ba? Po, marunong po ako.
Kumaon ka na.
Sige nga, mag-magic ka nga. Bibigyan kita ng lupa pag magaling ka mag-magic. Talaga po?
Mm.
Oo. Tignan niyo po.
Jai. Kumaon ka na ba?
Galing mo.
Sarap.
Dahil napahanga mo ako, ito na yung lupa mo.
Ha?
Ray?
Kumain ka na ito, oh, tinapay.
Rosmar, idol po kita. Alam mo, Rosmar, idol po kita.
Lagyan mo ng cheese whiz.
So, wari ka pa kumaon kanon.
Palaman to, masarap palaman. Eh, kumain ka ng tinapay, wag lang yan.
Ay, pag-snack lang ay.
Hoy. Anong palaman mo, Christian? Anong tawag mo dyan?
Peanut butter.
one thousand na.
Ikaw?
Kaya nga, man ito.
Nagtataka ako kung anong ginagawa nitong alien na to sa aming coin changer. Yun pala, tinutuntun niya ng tingting yung nagtitinda ng pera at pilit niyang pinapasok yung isang daan niya.
Kaya ano nawala? Tikang ito din. Agay.
Panghapunan na yan, ha?
Pinapunta ko agad si Kuya niya sa condo para i-check kung anong problema nitong alien na to.
Wala nang kakain ng kanin. Panghapunan na yan.
Abay, may punit pala ito kaya ayaw tanggapin ng coin changer.
So, so eighty-five gapit charge ito kada usa.
Gusto mo kanin? Gusto mo ng kanin?
Nga mamatay, gabay lumayog ko na ito.
Lagyan mo yan.
Baka masira niya ito kakatundot, matindi pa naman.
<laughs> Mapalit na laking baso. Sir, damo ta merkado.
Alien na to, oh. Ito, may nakalagay na nga na bawal na ipunit or may tape eh. Yan, gunting ka ngayon. Saka bigla ako tuloy naisip na tignan yung laman ng
Mocha! Gusto mo mocha?
Bangin nahulog o ano. O tapos,
Hmm, gusto din ni Mocha. Bigyan niyo. Hmm, di ba? Gutom din siya.
charge ito automatic kaya. Ang ito pa eighty-five times one thousand ba daw?